Hello mga kagala! So ayan, mayroon lang akong gustong i-share sa inyo at for ano na rin, for awareness. So ito yon mga kagala. So kagagaling ko lang sa bayan. Pag uwi ko, binuksan ko yung aking Facebook. So ito yung nakita ko mga kagala, tingnan nyo. Ayan, ito. Ayan. Kahit sino mga kagala, kapag nabasa mo kung ano yung ibinigay sa iyo ni Mamita, o di ba? Talagang ma-overwhelm ka, matutuwang-tuwa ka, matutuwa ka, di ba? Tingnan nyo naman, may pa-free verified sa iyo si Mameta. O ako din, nung inopen ko yung aking Facebook, talagang nagulat ako at syempre natuwa na rin. Pero buti na lang mga kagala, talagang kalma muna ako. Kahit nakareceive ako, nabasa ko na, may pa-free verified sa akin si Mameta, kalma muna ako. Talagang binasa ko muna mga kagala. O tingnan nyo to. So, samahan nyo ako mga kagala na basahin natin. So, ayan mga kagala, advice ko lang po sa inyo, kapag nakareceive po kayo ng ganito, yung nakikita nyo yan, yung binasa pa lang natin, huwag na huwag po kayong maniniwala agad o magkiklik ng kahit anong link dyan na nakalagay. Dahil po, isa po itong scam. Okay po? Scam po ito. Buti na lang po talaga, nagkalma muna ako. Kalma-kalma muna si Madam Gala bago talaga ako gumawa ng kung ano-ano pa. Pero aaminin ko, natuwa po talaga ako. Sobrang tuwa ko sa ko. Magkakaroon na ako ng blue badge at free ha. Kasi sa totoo lang mga kagala, hindi po yan free ang pa-blue badge ni Mameta. Hindi po yan free. <laughs> May bayad po yan buwan-buwan. Kaya maging aware po tayo at maging alert. Huwag po tayo basta-basta maniniwala at magkiklik ng kahit anong link na ipinapadala sa atin ng kung sino-sino lang. Huwag nating hayaang mawala o makuha nila yung mga pinaghirapan natin.
Don't forget to follow, like, and share. Madam Gala!